Isa na naman barkong pandigma ng China ang namataan malapit sa Palawan habang isinasagawa ang Balikatan Exercise. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang pagsasanay ng mga barko ng Pilipinas, Amerika at France sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Bumungad agad ang Chinese ship na ito sa ikaapat na araw ng Philippines-US Balikatan Exercise. Ito na ang ikatlong Chinese vessel na namataan simula kahapon. 6 nautical miles ang layo nito mula sa BRP Ramon Alcaraz. Ang Chinese vessel nasa loob ng ating 200 exclusive economic zone. Sabi ng Philippine Navy, 50 nautical miles lang ang layo nito sa mainland Palawan.
We have seen a Jiangkai 2 class guided missile frigate of the Chinese. The ship that we saw yesterday is an electronic warfare vessel, and this one is a frigate. It's a guided missile frigate.
Nagpapakita man ng presensya, hindi naman umano nakikitang balakid ng Philippine Navy ang Chinese vessel sa Balikatan.
Right now, they are not within our path, so they are not a hazard to safety of navigation.
Bandang alas 12 ng tanghali, bumaklas naman sa Balikatan ang French Navy ship na Vendémiaire.
The French frigate sailed towards the mainland to close the airspace gap, and they will conduct a medical evacuation of their personnel.
Kahapon nagkaroon naman ng maritime search and rescue operations. Ang BRP Ramon Alcaraz, BRP Davao del Sur at barko ng Amerika nagsasanay para sa iba't ibang water emergencies.
We will simulate a missing person at sea, and all the participating ships will search for it. And so it will test our interoperability in searching.
Kada araw nagsasanay rin ang apat na barko sa formation and steaming. Dito'y nahahasa ang mga Navy sa pagposisyon tuwing may pag-atake o pagprotekta sa barko. Sa dalawang magkasunod na araw, tatlong Chinese war vessels na ang aming nakita simula nang pasukin namin ang 200 nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas. Ito rin ang pinakaunang balikatan na ginanap sa labas ng Philippine Territorial Waters. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.